Good morning, everyone. Tambay muna tayo ngayon. Pagkatapos nating magtinda ng ating 9 na pirasong puto. 9 na piraso na lang, napakadali na lang na ibenta kasi 9 na lang. Napaka-imposible namang hindi natin maipaubos yung 9. Tira po kasi yon sa puto natin na in-order ng suki nating taga-Aganan. Kaya for the meantime, dito muna tayo sa wifi. Tambay muna tayo rito. Ipakita ko sa inyo kung saan tayo nagtatambay dito sa tindahan ni, yan, ang tindahan ni Ma'am Gina dito sa kanyang Big R Piso Wifi. Dito tayo naghulog ng ating 5 piso na makukonsumo natin ang internet sa loob ng 3 oras. Kaya pagkatapos ng 3 oras, uwi na tayo sa ating bahay kasi may gagawin pa tayo doon. Kailangan pa natin maglaba. Wala pa lang pangalan tong kanyang tindahan. Ang may-ari nasa loob, nagtatago. Ayaw makita sa camera. <laughs> Ito ang kanyang panindang paborito ng mga kabataan at mahilig mamulutan. Ang mga chichiryang masasarap. Ayan, oh. Cheese curls, Piattos, choconuts, ang dami. Meron din siyang masarap na tinapay. Yan. Ang daming mabili rito. Ang tindahan niya ay nasa tapat lamang ng elementary school ng Nagba. Ayun, ang elementary school ng Nagba. Napakadaling hanapin ang tindahang ito. Nasa tabi ng kalsada. Halos malapit din siya sa bahay sambahan namin, ang Iglesia ni Cristo. At pinakamalapit siya rito sa simbahan ng mga born again Christians na kasalukuyang gumagawa ng kanilang pagsamba ngayon sa kanilang pagpupuri sa Panginoon Diyos. Napakalapit. Kaya karamihan sa mga suki niya rito ay mga nagsisimba dyan sa simbahan na yan.
Inuubos na natin ang ating oras kasi sayang din naman kung hindi natin maubos ang ating internet. Sayang ang 5 piso. Ayan ang tindera, una sa loob, oh. Tingnan natin. Ayaw makita mukha. Ayaw makita ang kanyang kagandahan. <laughs> Meron din siyang panindang mineral water. Ayun, no? Meron din siyang panindang Avon products. Meron din siyang munggo, munggo pala to. At saka, yan, ang sasarap na talagang, ayan. Kompletos recados, ika nga. Meron din siyang dishwashing liquid. Yan, homemade yan. Homemade. Ice candy for sale. Wow, mani. Mani, be. Patikim ng mani. Pabili ng mani.
Lima.
Oh, 5 piso lang. 5 piso lang ang mani. Yan. Oops. Mani. And chicharo. Sa muli, sa gustong mamili, pumunta lang kayo rito sa tindahan ni Gina. Malapit sa halos tapat ng paaralan ng Nagba Elementary School. May God bless us all. Good morning once again.